Nire-ready na naman mga kabsat. Ayan. So, tara naman. Sigurado na naman to. Kapit lang kayo mga kabsat, stay tuned. At tayo ay dahil sa naman napakaraming tilapia dyan, no? Eh, may mga padun kayo sa gitna. Pwede tayo magbuntot.
Ayun, no?
Ayan, okay. Mantap.
Habulin ko.
Sige, sige. Sige. Dahan lang. Ayan, dami nangingitim na kayo. Diyan sa bandang malalim. Ayun na. Ayun, ang dami. Pusa agad na. Ay, grabe, doon pa na. Uy, kulang, kulang pa, kulang pa. Kulang, kulang, bitin. Oh, marami din. Bitin ang hagis, lakay. Doon sila banda kanina sa inyo eh. Ayun, dami din. Ay, ay, ay. Huli ba? Ayan. Sulit na naman. Sulit na naman sa hagis. Ayan. Dami na naman tayo. Panalo na naman.
Solve, mga kabay.
Sulit na sulit.
Solve na solve. Dalawang hagis lang. Ayun.
Ano nang kuha na lakay? Isang hagisan lang yan. Pero mantap. Sure ball. Padami. Grabe. Kaya kumusta po kayo mga kabsat, no? Ayan. Huli for today, unang hagis.